Sa pagpapatuloy ng kwento, dumating na silang tatlo sa napag-usapang restaurant at dito ay malugod silang pinaglingkuran ng may-ari. Dinagdagan rin ni Lola Jangwa ang kanilang order dahil kasama nila ang hepe ng baryo. Pero makikita habang masaya si Lady Ayong ay kabaliktaran naman sa isa nilang kasama na si Jinhee gayong hindi siya palagay sa ganitong trio setup. Pinansin ni Lola Jangwa ang bida at tinanong kung siya ang apo ni Vibang, kung saan sa tingin pa lamang daw niya ay healthy itong binata. Ngumisi lamang ang bida dahil tumawa si Chief at sinabing talagang ang lalaking ito ay healthy. Kinalaunan napansin na rin niya ang patuloy na pananahimik ni Jinhee kaya't batid niyang ito'y nakadarama ng awkward, bagaman ito'y hindi big deal, pero base pa lamang sa mata ni Jinhee ay tiyak na big deal na ito sa kanya. Sa kasamaang palad pa nito ay naging hayagan kung kumilos si Chief Kang at ipinagbalot pa siya nito ng pagkain at tinawag siya upang masubuan, kaya naman ginawa iyon ni Hepe ay upang ihanda ang binata sa gagawin nilang laban mamaya. Bagamat sinubukan niyang tanggihan ang mabuting alok ngunit kinukulit siya ni Chief Kang gayong ginawa daw talaga niya ang pagkain ito para sa bida, kaya naman kung hindi niya iyon tatanggapin ay ekas asama ng kanyang damdamin. Dahil doon ay walang nagawa si Jack ang kundi ang pumayag na siya ay subuan, at dahil din dito ay mas lalo nang nagselos si Jinhee dahil malabo niyang magawa kung ano ang ginagawa ng hepe. Bukod sa binabantayan nito ang pagkain ni Jack ang may pahawak-hawak pa siyang nalalaman sa hita ng maswerteng matandang binata na itinuturing dito na isang shaman. Ngunit dahil hindi pa rin gaano sanay si Jack ang sa village na ito na may halos magkakapareho ang pag-uugali ng mga residente na puro babae, gaya ngayon habang hinahawakan ni Chief Kang ang kanyang hita ay nagpapahayag ng matinding mangha, sa kung gaano pala raw napakatigas ng hita kapag lalaki na animoy bato, si Jack Ang ay sumagot na lamang ng oo. Pero habang ang isang kamay ni Ayong ay nasa mga hita batay sa klase ng tingin nito ay gusto ng mahipo ang junjun ng bida, gayunman ay hindi niya iyon muna sinubukan, bagkus nagsalita na nagpalungad sa dalawang kasabay niyang kumakain. Dahil harap-harapan itinanong ni Chief Kang kung nakapagpatuli na ba raw ang bida, gayong hindi agad sumagot si Jack ang inagaw ni Jinhee ang pansin sabay nagsalita kung bakit naman iyon ay gusto pa na malaman. Iginiit ni Ayong na curious lamang ukol sa bagay na iyon at dito'y sinabihan siya ni Jinhee ng bastos. Kaso dahil tila defensive siya sa mga sandaling ito habang nagsisiyasat si Hepe tungkol sa tuli, ay siya mismo ang tinanong ni Hepe kung supot pa ba ang kanyang pamangkin at galit na sumagot si Jinhee na paano naman raw niya iyon malalaman, gayong nagagalit na si Jinhee ay hindi na nagbanggit ng kung ano si Chief, At upang matigil na ang usapan sumabat na si JA-KANG at inamin natural ang kanyang naging tuli. Matapos niyang magsalita ay medyo nabigla ang kanyang tita kaya naman dahil sa naging reaksyon na iyon ay hindi makapaniwala ang hepe na hindi talaga pala alam ang tungkol dito, gayong batid niya naman na may nangyari sa kanilang dalawa kanina habang siya ay nakatambay sa labas ng tindahan. Samantala hindi inaasahan ng bida na tatanungin pa muli siya ni Hepe kung ano ang ibig sabihin ng natural na tuli, sapagkat hindi raw malinaw kay Chief Kang kung ano nga ba ang pagkakaiba ng mga iyon. Magsasalita na sana siya ngunit natanto na mahirap magsalita habang naririto sa harapan ang kanyang tiyahin. Sa likod ng isipan nito ay nagdadalawang isip na magbigay paliwanag dahil nahihiya na marinig ni Auntie Choi ang mabangis na lihim, at para tumahimik na si Oyong lumapit si JA-KANG at doon ay binanggit ang kasagutan, subalit di pa rin inamin ng bida ang paliwanag sa tanong bagkus sinabihan lamang niya si Chief na hindi muna kailangan malaman pa ang tungkol sa bagay na iyon. Natigilan ng saglit si Oyong sa ginawang iyon ng binata pagkatapos dalawang ulit niyang sinampal ang braso nito at sa kabilang banda naman dahil sa nangyayari sa kanilang dalawa ay mas dumarami pa lalo ang hinanakit ni Auntie. Bukod pa dito nang makita ni Oyong nakakain si JA-KANG ng basta kanin ay nilagyan niya ito ng isang tipak na karne, at sabay na hinimok ang bida na kumain ng mabuti. Habang ipinagpapatuloy ng dalawa ang kanilang paglalandian sa harapan ni Jinhee, malungkot ang kanyang mukha sa mga sandaling ito, maya-maya pa ay tuluyan ng nag-walk out sapagkat ayaw na niyang panoorin ng matagal kung paano kinokondisyon ng hepe ang pamangkin para sa susunod nilang gagawin at ginamit nitong dahilan ang pagpunta ng banyo samantala mabilis pa sa alas kwatro na pinahintulutan siya ni Chief, gayong mayroon siyang plano. Sa loob ng banyo, naupo ito sa inidoro at habang sinusubukan magbawas ng tubig sa katawan dito na nito inilabas ang naipon na selos pero hindi maunawaan kung bakit at ano ba raw ang nangyayari sa sarili, at ang isang masakit na katotohanan pa dito ay di hamak mas bata sa kanya si Oyong. Alam nito'y na mabuti na rin kay JA-KANG na makipag-hangout sa mga kadalagahan na pareho sa kanyang edad at malungkot nitong ibinubulong sa isipan, na mabuti na iyon kumpara sa gaya daw niyang isang matanda. Katunayan nagpunta lamang siya ng banyo upang pag-isipan ang lahat ng bagay na bumabagabag sa kanya ngayon, gayunman ay naupo pa rin ito sa inidoro pero hindi magawa umihi. Dahil dito nag-flush na upang bumalik sa mga kasama pero paglabas niya ay wala na siyang naabutan kundi ang mga pinagkainan, kaya na may pagtataka niyang tinanong si Aling Jangwa kung nakita ba si Oyong at pati na din ang kasama niyang binata. Sabi ni Lola Jangwa kinaladkad ni Chief Kang ang binata pero hindi alam kung saan sila magpupunta. Laking gulat ni Jinhee gayong basta siya dito iniwan nang wala man lamang iniwan na pahiwatig, at samantala habang ito'y nasa isang pagharap sa kahihiyan.
Ang dalawang nang iwan sa kanya ay kasalukuyan masaya na tumatakbo sa gitna ng kalye. Nagmamadali si Hepe na madala si Jack Ang doon sa tindahan upang gawin na nila ang ritual, ngunit may pangamba pa rin si Jack Ang gayong basta nila iniwan sa barbecuehan ang kanyang tita kaya't nais niyang malaman kay Hepe kung iyon ay ayos lamang nila gawin. Sagot ni Chief Kang na hayaan na nila iyon at hihingi na lamang daw siya ng patawad sa ibang pagkakataon. Bukod doon ay dahil nga sa magpabingbang siya sa bida ngayon kung hanggang dito ay kasama pa rin nila si Jinhee ay magiging awkward lamang kung silang tatlo ay patuloy na magkakasama, at inamin nito na hindi siya magiging komportable kung nasa paligid lamang si Missus Lee. Batay sa naging pahayag ni Ayong sa palagay ni Jack Ang ay medyo malapit si Chief sa kanyang tiyahin, kilala naman daw nila ang bawat isa mula pa noon ngunit ito'y hindi gaano, gayunman ay marami rin daw naman sila nalalaman sa bawat magkabilang panig, at siguro itong nangyari ngayong araw ang pinakamasama niyang nagawa sa kanyang auntie. Plastic ang naging tawa ng bida gayong sarkastiko ang laman ng isipan nito, subalit hinampas bigla ni Chief ang kanyang puwet sabay binanggit na kung naririto si Jinhee ay tiyak na hindi daw niya magagawa ang gaya nitong mga biro. Bagamat biro nga lamang iyon ay nagreklamo pa rin si Jack Ang na kung bakit naman raw ginawa na naman iyon sa kanya, ngunit nangatwiran din si Ayong na kanila na itong nagawa hindi na bago ang ganitong asta. Bagaman hindi sumang-ayon si Jack Ang kalaunan ay naisip din niya na may punto nga naman ang babae na ito, at nang magsabi siya na kung pwede ba din daw siyang humipo, tumuwad pa si Chief upang bigyan siya ng pahintulot. Gayunman hindi pinatulan ni Jack Ang ang kanyang mga biro gayong batid niyang magagawa din niya iyon sa ibang mga oras at makaraan ang ilang minuto, nakarating na sila dito sa tindahan si Ayong na mismo ang nagbukas ng pintuan. Pagpasok nila ay agad tanong ni Ayong kung posible ba na magagawa nila ang ritual na naantala ng ilang oras at nang sumagot si Jack Ang ng oo, ay napa-inhale si Hepe kaya naman medyo nagtaka ang bida kung ano ang ibig sabihin ng malalim na paghinga na iyon. Inamin ni Ayong ang tunay na pakiramdam ng mga oras na ito na di umano siya ay medyo kabado dahil sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataon na gawin ang butas at siya ay tumawa upang sa gayon mabawasan ng bahagya ang pagiging kabado. Pero ang binata ay hindi maintindihan kung bakit ang kilala niyang matapang at palaban palagi ngunit ngayon ay tila ba nabahag ang buntot. Gayunpaman itinuro na lamang niya kung saan pwede pumasok si Hepe at sinabihan niya na rin ang babae na huwag nang maging praning sa pag-iisip ng kung anong bagay at habang ito'y naglalakad na rin upang puntahan naman ang kanyang pwesto. Hindi niya maintindihan gayong kapag nasa labas sila kung umasta si Chief Kang ay masyadong magaslaw pero ngayong naririto na siya sa kanyang teritoryo, ipinapakita ang kahinaan kaya't napatanong tuloy ito sa sarili kung unang beses ba ito'y gagawin ni Hepe, ngunit bago pa siya makapasok sa pinto ay sinundan siya ni Chief Kang sa hindi malaman na dahilan.
Dahil dito ay tinanong na niya kung ano ang ginagawa ni Hepe sapagkat malinaw naman na itinuro na niya kung saan dapat pumasok ang panig ng babae ngunit walang inatupag si Chief kundi ang tumawa na para bang plano na sumama sa kanyang silid, pero labag iyon sa patakaran na mayroon ang store kaya naman puwersa niyang itinutulak si Chief upang itaboy sa kabilang kwarto. Nang nasa kabila na ang maligalig na si Hepe pagkatapos maghubad ng damit ay nag-aalala si Jack ang kung ayos ba lamang na dalawang beses siyang sumakay sa loob ng isang araw, dahil dito kinausap niya ang kanyang sariling Junjun upang sa gayon tanungin kung siya ba ay ayos lamang. Mukhang nakikisama naman ang kanyang sandata dahil dito alam niyang magagawa pa niya ito at tila nakaligtaan na ng bida ang isa sa patakaran na dapat ay isang beses lamang gumawa ng ritual sa loob ng isang araw, or marahil hindi lamang niya magawang tumanggi dahil kung magkataon mabubuking na may ginawa sila ng kanyang tiyahin, at ito namang babae na nakaschedule sa butas ay unang beses pala din dito, bagaman daw siya ang pinuno dito ay ito pa lamang talaga ang unang pagkakataon na makita ang butas. Masaya rin ito matapos nito'y maalala ang ginawa sa kanya kahapon ng bida at lubos itong excited dahil sa wakas makikita na niya ng personal ang kayamanan ng nayon at dahil nga hindi nakita ngunit sigurado ito na malaki ang saging ni Jack ang gayong ramdam niya iyon kahapon, nang nasa loob na ay napahinto sa paghakbang at sabay na panganga dahil sa kanyang nakita. Sa tingin pa lamang niya matapos tumambad sa harapan ang Junjun ng binata napahawak ito sa braso upang sukatin kung saan ayon sa kanyang tansya halos kasing laki na rin daw ng kanyang kamay, kaya naman napasabi tuloy ito sa isipan kung nasubukan na ba ito ng iba pang mga dalaga dito sa nayon, gayong sa kanyang palagay kung kukunin ito ay parang magdudulot ng delubyo, gayunman ay hindi naman siya natakot bagkus sa loob-loob ay masaya ito, at hindi na rin nagpaligoy-ligoy nagsalita ito upang marinig ni Jack ang naipakikita na rin ang kanya, ngunit ang pantalon pala ni Hepe ay hindi pangkaraniwan. Sapagkat ang paborito niyang pantalon ay may sekreto na entrance dahil iyon pala ay may zipper, pati na rin ang kanyang panty ay ready to eat na rin dahil mayroon iyong hiwa sa gitna. Malinaw na nakikita ni Jack ang mula sa kabila kung ano ang proseso na ginagawa ni Oyong at napatanong tuloy siya sa isipan kung gaano ba talaga kahaba ang zipper. Ipinaliwanag ni Oyong na pwede na nilang gawin gayong ang pantalon nga niya ay hindi pangkaraniwan. Dagdag pa nito upang hindi na magtanong ang bida ay noong minsan na nakita niya ito sa kanyang lola na gumagamit ng pantalon na ito, kaya naman bumili na din daw siya nito ng isa upang masubukan, at ang dahilan naman kung bakit nila ito ginagamit upang maakit nila ang mga lalaking turista na dumadaan habang nagtatrabaho doon sa bukid. Ibinunyag na din ni Oyong na naglagay siya ng maraming trabaho dito sa stretching ng tahi, bagaman dito naman talaga raw ito sa hole nakalaan upang gamitin, subalit hindi inaasahan na ngayon na niya ito mapapakinabangan, at matapos ang mahabang kwento dito na nila ginawa ang happy hour.
Samantala habang ang dalawa ay masaya sa mga sandaling ito, si Jinhee naman ay nanggagalaiti sa matinding pagkapuot matapos iwanan ng gayon na lamang, tapos tinangay pa ni Hepe ang kanyang pamangkin gayunman malakas ang hinala nito kung saan ba sila makikita, kaso nang dumating na sa tindahan sa labas pa lamang maririnig na mula dito ang masarap na hiyaw ni Oyong, kaya't dahil doon nagdalawang isip na siyang pumasok, sa halip nagpanggap na lamang na kunwari ay inaayos ang paskil. Marapat lamang daw na hindi magdulot ng istorbo at ang mainam na gawin ang manatili na lamang dito sa labas at maghintay hanggang sa sila ay matapos, at balik muli dito sa panig ng dalawa na hanggang sa ngayon si Chief Kang ay panay pa rin ang pagkayod. Marami itong mga tanong sa isipan. Una ay kung sapat bang ihalintulad ang Junjun ni Jack ang sa isang talong. Pangalawang opsyon naman ay doon sa kanyang toys na nakatago sa drawer ngunit naputol na dito ang maraming iniisip ng maramdaman ang deeper, at dito naman sa kabilang banda nahihirapan si Jack ang dahil ngayon lamang nito nalaman na may ganitong klase na sinapupunan, na mayroong muscle sa loob kung saan e mahirap pasukin, dahil sa medyo masikip pareho sila gumagawa ng ingay na umaabot hanggang dito sa labas ng tindahan at kunwari naman ay umuubo si Jinhee, upang sa gayon matakpan ang masarap na hiyaw. Dahil sa eksena na ito ay napagtanto niya na noong siya ang naruroon sa butas ay kung ang tunog ba daw niya kanina ay umabot din hanggang dito, kung ganun ito ay magiging kaila hilakbot kung may bigla darating na ibang tao, dapat ba niyang abisuhan si Oyong pero hindi naman nito malaman kung ano ang pinakaangkop na dapat nasasabihin, dahil kung pumasok man daw siya ay tiyak na makararamdam lamang ng inggit. Samantala habang nais muli ni Jinhee na magpabingbang sa bida sa katunayan bagaman ayos din naman si Oyong ngunit laman rin ng isipan ni Jack ang sa mga oras na ito ay ang kanyang tiyahin, na pareho rin ang hangarin na gawin ang pangalawang pag... Pero sigurado na hindi na niya kakayanin ang pangatlo, gayong kung gagawin daw niya iyon ay tiyak na tuluyan na siyang babagsak. Napansin na ni Oyong na nawawala na siya sa focus, kaya na may kinausap na nito ang bida upang tanungin kung siya ay napapagod, o di naman daw kaya ay may ibang laman ang isip na ibang babae. Laking gulat ni Jack ang na kung paano raw iyon nalaman ni Hepe na may iba nga siyang iniisip na ibang babae, at gayong dahil sa pagdududa ni Oyong binanggit niya na kung totoo man ang hinala ito'y hindi katanggap-tanggap, at sa sumunod na niyang ginawa inipit niya ang saging ng binata. Gayunpaman ay hindi naman iyon nakaapekto sa kanilang trabaho sa halip na tapos nila ang ritual ng walang naging problema at makalipas ang kulang isang oras, napansin na ni Jinhee ang biglang pagtahimik ng paligid, kaya't sa palagay ay sa wakas natapos na rin sila.
Maya-maya nga ay lumabas na si Oyong na kasalukuyang umiinom ng cola upang mapawi ang matinding init na sinapit. Sa una ay hindi niya kinikibos si Missus Lee kahit batid na sila ay malapit, at kung kanina ay umaapoy sa galit si Jinhee dahil sa nangyaring pang-iiwan ngunit napawi na rin ang lahat ng iyon sa mga oras na lumipas, gayunpaman ay medyo pa din siya nakasimangot. Si Oyong na animoy parang walang nagawang kasalanan sa tiyahin ng bida at matiwasay lamang siya nakipag-usap nang makita na nakaupo pala si Jinhee sa gilid. Dito na rin sa wakas nagsalita si Jinhee upang tanungin kung matapos dito ay babalik ba ang hepe sa trabaho. Ganoon na nga sabi ni Chief Kang dahil may gagawin daw talaga siya sana nitong bago magpananghalian ngunit hindi inaasahan na medyo magtatagal siya dito. At tungkol naman sa ibang bagay binabago na ni Chief ang paksa ng kanilang usapan na pinahintulutan naman siya ni Missus Lee kung ano pa ang nais sabihin, kaya't naitanong ni Oyong kung wala ba raw sila ditong sanitary pad gayong doon daw sa kanyang bayan kapag gumawa ng ginawa nila ng ating bida ay kadalasan naglalagay o gumagamit ng gayong bagay para maiwasan ang disgrasya. At samantala ang pag-uusap ng mga babae ay malinaw na napakinggan ni Jack ang dahil naririto lamang siya sa hindi kalayuan. Dagdag pa ni Oyong na kapag wala noon ay talagang medyo hayagan at kung ang mga tao ba dito ay hindi karaniwan natatakot. At dahil sa mga narinig ng bida sa pag-uusap ng dalawang babae dito na ito namutla ang mukha matapos matanto na bakit nga ba hindi naisip na gumamit ng pangontra, sa tuwing naruroon siya sa lihim na silid kasama ang iba't ibang mga babae na gustong mag-release ng natipon na enerhiya. Bago pa tuluyan umalis si Oyong na masaya matapos na bahiran ng mantika ang kanyang chicharong bulaklak, tinawag siya ng ating bida upang sa gayon ay magtanong ng ilang bagay at upang kausapin na rin tungkol sa binabanggit nila kanina about sa pangontra, sapagkat naalala niya noong siya ay sampung taong gulang pa lamang unang beses niya nalaman ang tungkol sa pangontra, na itinuturo ng school na pamalagiin na gumamit ng kondom sa tuwing nakikipagtsorba. Gayunman ay hindi niya iyon masyado pinagtuunang pansin noong mga oras na iyon at maging hanggang sa edad twenty anyos ay hindi pa rin niya ito pinagtuunang halaga, gayong batid niyang magagamit lamang ito sa oras ng tsurba pero dahil nag-focus siya kung paano maging matagumpay na negosyante, kaya naman tuluyan nang nalimutan ang about sa bagay na iyon at ngayong halos araw-araw na lamang ay may tumatawag sa kanyang mga babae para sa kanyang serbisyo, kahit isang beses ni hindi man lamang naalala, maliban itong marinig sa pag-uusap ng iba. Dahil rin dito ay isa-isa niyang binabalikan ang mga babaeng natsorba ng walang gamit na proteksyon at syempre una na dito si Jium ang single mother na medyo may pagkasiga, si Haru na pinakabata sa lahat at may pagkainosente kahit siya ay nasa twenty-three anyos na sa mga oras na ito, Recently naman ay si Jinhee na kung saan nga hindi lingid na ito'y asawa ng kanyang tiyuhin, at ngayon katatapos lamang niya sa hepe nitong village kung saan iisa lamang ang sigurado na magiging resulta sa pagiging walang ingat ang mabuntis ang bawat isa sa kanila. Ibig sabihin lamang nito sa loob lamang ng isang taon maaring magkaroon siya ng apat na anak instant. Sa pag-iisip pa lamang ng mga iyon ay naging malaking suliranin na dito kaya't hindi na may pinta ang itsura. Sa kabila naman ay todo tawa si Ayong dahil sa pagiging praning ni JA-KANG sa takot na magkaroon ng maraming obligasyon dahil dito ay kanyang ipinaliwanag na huwag matakot sapagkat medyo malabo na mabuntis ang bawat babae sa village, maliban na lamang kung masyadong matatag ang enerhiyang yang na kumakatawan sa mga lalaki dahil doon ay bahagya na nga ay nabawasan ang pangamba ng bida sa naging paliwanag ni Hepe. Idinagdag pa ni Chief na ito rin ang tanging dahilan kung bakit mayroon lamang mga babaeng hayop na gumagala sa paligid, at nakakuha lamang ng lalaking organismo kapag nagsasaka, at samantala natatawa rin ang kanyang tiyahin gayong hanggang ngayon pala daw ay hindi pa rin ito alam ng kanyang pamangkin. Nang marinig na ang ilang panayam na iyon ay dito na siya nakahinga ng matiwasay, pero dahil rin sa ipinakita niyang pag-uugali sinabihan siya ni Ayong na ang kanilang nayon na ito ay espesyal at medyo bago ka pa lamang dito. Buong akala ni Hepe ay wagas ang pagiging mabuti ng bida subalit ngayong may posibilidad na haharap sa isang hindi naman malubhang suliranin ay tila medyo nagbago ang kanyang tingin sa bida. Upang hindi lumabas na ito'y demanding na tao kanyang ipinaliwanag sa harapan ng dalawang babae na ito pa lamang ang unang pagkakataon na magawa ang butas sa talambuhay, at sabi pa nito na wala pa sa kanyang plano ang pumasok sa ganoong klaseng buhay. Sa pagbubunyag na iyon ng bida ay napasabi si Jinhee na ibig sabihin ba ito pa lamang ang kanyang unang beses na pagkakataon na magpalawak sa mga butas ng mga manay, at ang nasa tabi niya ay gayon din ang naging bukang bibig sa madaling sabi pareho sila hindi makapaniwala na ngayon pa lamang nagkaroon ng karanasan si JA-KANG at sa likod ng isipan ni Hepe tiniyak niyang babalik muli daw siya dito. Samantala si Jinhee naman sinasabi rin ng palihim na tila kailangan niyang mabigyan ng pagtuturo ang bida upang maging dalubhasa sa lalong madaling panahon. Sa maya-maya pa ay tuluyan nang namaalam si Ayong dahil kailangan na niyang umalis sapagkat may nakabinbin pa siyang trabaho. Nang wala na siya sa tindahan at wala na rin dapat pang isipin ang bida ay dito na niya ipinakita ang matinding pagkapagod. Sinabi rin niya sa kanyang Auntie Choi na tuwing nakikita niya si Hepe ay ganito madalas ang nangyayari, sabay bulong sa isipan ang pagrereklamo na sinipsip na raw ni Ayong ang lahat ng enerhiya.
Masaya na muli si Jinhee at nagagawa na rin nito ang magbiro muli pero wala na sa wisyo itong bida upang makipagkwentuhan. Sa palagay pa nito'y malapit na daw siyang makomatose dahil sa pagod matapos magtrabaho ng doble sa pananghalian. Di nga nagtagal ay bumagsak na siya sa malapit na upuan na ang pagmumukha ay kamukha na ito ng isang manong na malnourished. Sa matinding pag-aalala ni Jinhee ay kung napagod si Jack ang mabuti ay dapat isarado na lamang muna nila ang tindahan ayon sa kanyang mungkahi, ngunit hindi pumayag si Jack ang nagawin nila ang pagsasarado, dahil hapon na rin naman bukod doon ay katatapos lamang naman ng isang mahabang linggo hindi daw maganda na sila'y magsarado. Ngunit matapos niyang mabanggit ang huling salita ay tuluyan nang siyang nakatulog ng basta. Tuwang-tuwa itong kanyang tiyahin dahil sa nangyaring pagbagsak at kahit batid na hindi na siya maririnig ng pamangkin ay nangako ito na siya na lamang muna ang bahala doon sa tindahan. Unang ginawa niya ay ang ikutin na ang paskil gayong malinaw naman na wala ng lakas ang binata upang gumawa sa butas. Ngunit habang inaayos niya ang paskil nakarinig ng isang tinig ng panghihinayang sa likuran. Maaga ngayon umuwi si Haro mula sa kanyang trabaho upang sana ay gumamit muli ng butas ngayong araw kaso laking gulat nang makita nitong wala ng butas. Balisa nitong tinanong si Jinhee na bakit naman daw alas dos pa lamang ng hapon ay kasalukuyan na ito'y sarado. Nakilala naman kaagad ni Jinhee kung sino ang bagong customer sana ng butas gayunman ay nais pa rin niyang tiyakin kung ang dalagita ay si Haro na apo ni Missus Ann. Sinagot ni Haro ang kanyang tanong na oo at binanggit na masaya siyang makilala si Jinhee, subalit napatanong si Haro sa isipan kung ang babae ba daw na ito ang pinakasalan ng ginoong magbubukid, at ano daw naman ang ginagawa ng babaeng ito dito. Para malaman kung bakit may ibang babaeng kasama ngayon ang binata niyang kinagigiliwan ay hinanap ni Haro si Lola Vibang. Maayos naman siya na sinagot ni Jinhee at nagbigay ng ilang paliwanag tungkol naman sa dahil nakapokus ang dalagita sa paskil ng butas. Itinuro niya si Jack Ang na malalim na ang pagkakatulog dahil napagod ng labis at inamin na rin ni Jinhee na katatapos lamang niya sa paggawa ng butas kaya dapat siya ay tiyak na wala ng lakas sa mga oras na ito. Sa loob-loob ni Haro ay nasayang lamang ang kanyang effort na magdamit ngayon ng mapang-akit. Katunayan daw ay nagtrabaho siya ng husto upang pumili ng damit na mukhang maganda ngunit hindi gaano magarbo. Iyon ang dahilan kung bakit siya ay naririto ngunit sa kasamaang palad ay tila hindi siya makikita ng bida dahil natutulog. Gayunpaman ay hindi ito pumayag na mamist ang araw na ito kaya naman nakiusap kay Jinhee kung maaring manatili na lamang muna dito hanggang sa magising na ang bida. Dahil sa matinding pagiging persigi na iyon di makapaniwala si Jinhee na ang bata na ito'y talagang gustong gawin ang chorba.
Wala siyang nagawa kundi ang pumayag sa kahilingan ni Haro, bagkus inalok na lamang kung gusto ng kape habang ginagawa ang paghihintay. Habang naghihintay, sabi ni Haro na gaya ni Teacher Bora ay nagpunta rin daw siya dito kahapon, ngunit hindi alam na sa tuwing Sabado pala ang tindahan pala sa ganoong araw ay sarado. Dahil dito ay laking tanong tuloy ni Haro kung sino naman daw kaya ang nakasama sa butas na nakapagdulot ng matinding pagod, gayunman ay hindi na nito balak alamin pa sa ngayon kung sino ang salarin, matapos makita sa malapit ang bida at kanyang sinimulan ang pagsusuri sa leeg kung saan makikita ang mansanas ni Adonis. Mas kawili-wili pa daw pala ito kumpara sa kanyang nakikita doon sa T V na ito'y gaya pala daw ng isang tanyag na artista na tanging sa T V pa nga lamang niya nakikita. Ngunit batid ni Haro na wala naman daw siyang matibay na ugnay kay Jack ang kundi kabilang lamang din siya sa dami ng customer dito, at gayong isa nga siyang customer ay siguro naman daw ayos lamang naman na gawin niya ang kanyang plano na mag-selfie habang ang C E O ay nasa isang malalim na pagkakatulog. Masaya ang dalaginding matapos makakuha ng lihim na larawan at ikanya na ilalagay daw niya ito sa secret folder, para naman magkaroon siya ng koleksyon ng isang tunay na lalaki. Ngunit habang ito'y masaya sa kanyang mga ginagawa sa binata, sa kabilang banda naman ay malungkot na pinapanood ni Jinhee ang mga nangyayari at makalipas ang ilang oras. Dahan-dahan nang nagigising si Jack ang dahil may nararamdaman itong kakaiba na nagaganap sa tabi, bagamat siya ay nakapikit pa rin ngunit ramdam ang isang bagay na malambot na sumasayad sa balikat. Pagmulat niya ay nagtaka dahil kasama na natutulog ngayon si Haro. Si Haro ay tila napasarap ang pagkakatulog gayong bukod sa humihilik ay tumutulo pa ang laway. Sa mahabang paghihintay ni Haro ay hindi na niya napansin na siya ay basta nakatulog ng walang kamalay-malay. Sinubukan siyang gisingin ng bida ngunit kahit nakailang ulit niyang tawagin ang dalaga ay hindi pa din nagigising, hanggang maya-maya ay nagulat naman matapos may sumayad sa batok na isang malamig na bagay. Pagtingin niya dito ay walang iba pala kundi ang kanyang tiyahin na may bitbit na ice cream at sabay nagbiro ng ilang bagay tungkol sa kanyang pagkakagising. Patungkol naman kay Haro na tulog mantika sa kanyang tabi, ipinaliwanag ni Jinhee na kanina pa siya dito at dumating siya upang gumamit ng butas kaso sa tagal ng kanyang paghihintay ay nakatulog. Gayong tila balde ang mga babaeng pumapaligid sa bida, biniro muli niya si Jack ang namukhang sa loob lamang ng maiksing panahon ay mabilis ka na sumisikat. Pero dahil humingi ng paumanhin si Jack ang sa hindi sadyang pagkakatulog, ibinigay na niya dito ang dalang ice cream upang sa gayon daw ay tuluyan na siyang magising.
Tinanggap niya iyon at nagpaabot ng pasasalamat samantala nito din ay tila naalipungatan na sa wakas si Haro gayong may malapit sa kanyang nag-uusap ng mga oras na ito. Nang makita ni Jack ang namulat na si Haro ay nag-hello siya sa dalaga at si Haro naman ay mukhang bangag pa rin at kanyang nakita sa tabi ang binatang pantasya. Di nagtagal ay kanyang nang napagtanto ang nakakahiyang tagpo gayunman ay para hindi masyadong humantong sa matinding kahihiyan ang dalaga ay sinabihan lamang siya ni Jack ang kung siya ba daw ay gaya niyang napagod, pagkatapos ay inalok niya ito ng pandan ice cream para naman daw mawala ang antok, na ibinigay sa kanya mismo ng kanyang tiyahin. Mali ang pagkakaunawa ng dalaga sa tunay na ibig sabihin ni Jack ang dahil sa ang isa sa kamay niya talaga sana ang ibibigay ngunit nasa bibig na ito ni Haro, kaya naman kanya na lamang iyon hinayaan pero nalilito pa rin ang isip kung bakit naging ganito ang kilos ng maganda at batang babae. Dito naman sa kabila ay natutuwa si tita sa nangyayari sa pagitan ng mga bata at hindi rin niya natiis dahil ang isang ice cream na nasa kamay ni Jack ang ay kanya na rin ito binalatan, at pagkatapos nakita niya ang pagkakamali ni Haro sa tamang pagsubo, kaya naman ay tinawag niya si Haro upang turuan ng tamang pagsubo, bagaman nagulat si Jack ang sa pagkilos na iyon ng tiyahin ay hindi na lamang siya kumikibo. Sabi ni Jinhee ay sipsipin ito gamit ang iyong dila at hindi ang iyong mga ngipin, bagaman hindi naniniwala si Haro ay kanya pa din iyon sinubukan, at ang naging resulta nito ay humantong sa bida na parabang napaka-erotic ang ambience sa paligid, at laking tanong kung ano na ba raw ang nangyayari sa mga ito, bakit nila sinisipsip ng sobra ang hawak na ice cream na para bang nasa isang paglalaban. Di nagtagal ay mas nagising na nga si Haro pero naputol na dito ang tangay niyang pagkain at noong natunaw na ang ice cream binanggit na niya sa binata kung bakit siya ay naririto ay upang gumawa sa butas. Hindi naman siya nagulat gayong nasabi na ni Jinhee ang tungkol sa tunay na pakay ni Haro. Ang tanong dito kung kakayanin pa ba niya ang tatlong beses na pagbingbang sa loob lamang ng isang araw.